Ayan, Banban, papaluin daw si ate. Ni Papa. Ano sasabihin mo kay Papa? Dali.
Huwag ganun.
Bakit? Bakit?
Papaluin na, papaluin na.
Papaluin na, oh. Hala, papaluin na. Hala, papaluin si ate. Anong gagawin? Ayan na, dali. Pigilan mo si Papa. Papa, oh, papaluin na si ate, oh. Anong gagawin? Dali, sabihin mo, stop. Ayan na, ayan na, pamalo. Dali, oh. Dito, dito. Dali. Oh, dali, oh. Stop. Stop. Lapitan mo si Papa, sabihin mo, stop. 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 Ah, ano yan? Ano yan? Voltes, ano yan? Ano yan? Ah, yan. Ang galing ah. Ang galing. Ang galing naman. Ang galing naman. Ang galing. Strong. Sino strong? Sino strong? Sino strong? Strong, strong ah. Oh, strong ah. Oh, sabihin mo stop. Sabihin mo stop.
Enough na, enough.
Enough, enough na. Sige. Ayan, galing naman. Sinong ginagaya mo? Si Super? Galing naman. Galing naman, ang galing naman. Dali, dali, pigilan mo si Papa, dali. Oh, papaluin na si ate, dali. Papaluin na, ayan na, papasok na si Papa, papaluin daw si ate, oh. Dali, sabihin mo stop. Stop.
Ay, naglalaro na eh.
Naglalaro na. Oh, dali, sabihin mo stop.
Naglalaro
Stop na, stop na. Stop na.
<laughs>
Oo. Nagba-blurred. Ba't nagba-blurred yung ano ko? Ba't nagba-blurred? Ayun, ayan, yan, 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 yan. Ayan. Oh, sabihin mo, ate, love you. Oh, sabihin mo, love you, ate. Love you, ate. Love you, ate. Sino muna ako? Uwi na nga ako, di mo ako love eh. Di mo naman ako kilala, Banban eh. Banban. Uwi na ako? Di mo naman ako kilala eh. Ha? Sino muna ako? Sino muna ako? Mama? Sino muna ako? Uwi na ako?
Ano yun?
Ano to?
Ano to?
Yan, Voltes 5. Voltes 5. Yan. Diba?
Semento yan.
Oh, Voltes 5. Voltes 5. Diba? Diba?
Buto mo?
Buto ko.
Buto mo?
Yayay, may yayay.
Sakit, sakit.
Sakit. Yan. Ano sasabihin mo kay Mama Jem? Ano sasabihin mo kay Mama Jem? Dali, ano sasabihin kay Mama Jem? Dali.
Sabi mo mismo, Mama Jem.
Sabi mo mismo ako, di mo naman ako kilala eh.
Video mo, di ba?
Ha?
Ah, stop na, ano?
Oh.
Stop na running.
Oh, talaga naman naglaro na siya mag-isa, oh. Oh, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.